Bilang paghahanda sa Semana Santa, maraming tao ang naglalakbay patungo sa iba-ibang destinasyon, na nagdudulot ng matinding trapiko sa mga bus terminal at paliparan. Ang mga tradisyonal na kaugalian ay buhay na buhay sa ilang mga lalawigan. Sa kabilang banda, isang magnitude lima punto pito na lindol ang yumanig sa Sarangani at mga nakapaligid na lugar, na nagdulot ng pag-alala sa mga residente. Ang mga ganitong pangyayari ay dapat bigyang pansin ng mga otoridad. Sa Parañaque Integrated Terminal Exchange, patuloy na tumataas ang bilang ng mga pasahero na umaasa makabili ng ticket, ngunit marami ang nahaharap sa problema ng fully booked na mga biyahe. Ang seguridad dito ay mahigpit upang matiyak ang kaligtasan ng lahat. Samantala, sa mga bus terminal, may mga patakaran para sa kaligtasan ng mga pasahero, tulad ng pagbibigay ng pahinga sa mga driver. Ang mga tauhan ng pulisya ay nagbabantay upang masiguro ang kaayusan. Ayon sa mga ulat, ang N A I A ay nakakita ng pagtaas ng mga pasaherong dumaan kumpara sa nakaraang taon. Nagbigay naman ng payo ang mga autoridad na dapat ay dumating ng maaga ang mga may fly. Sa Batangas Port, naranasan ang matinding pila ng mga sasakyan at pasahero na nagmamadaling makauwi. Sa pagkakataong ito, ang mga ahensya ay naghahanda para sa pagdagsa ng huling minutong mga biyahero. Samantala, may posibilidad ng maikli o lokal na pag-ulan o thunderstorms, lalo na sa hapon o gabi, partikular sa silangang bahagi ng bansa. Dapat maging handa ang mga residente sa mga pagbabagong ito sa panahon. Isang Chinese dredging vessel ang lumubog sa Rizal, Occidental Mindoro, na may mga Pilipino at Sino sa loob. Patuloy ang search and rescue operations para sa mga nawawalang crew members. Sa lokasyon ng insidente, nag-deploy ang Philippine Coast Guard ng mga divers at medical team. Tinututukan din nila ang posibilidad ng oil spill mula sa lumubog na barko. Sa larangan ng sports, ang laban ng China Perpetual Junior Alta ay nagwagi laban sa Green Hills Greenness sa best of three finals. Ang kanilang tagumpay sa huling laro ay may iskor na isang daan at labing anim na tandang bawas animnapu't pito. Maraming mga tagahanga ang nagtipon upang ipagdiwang ang tagumpay ng koponan. Ang kanilang unang kampiyonato ay naging simbolo ng pag-asa at inspirasyon para sa mga estudyante. Isa sa mga pangunahing manlalaro ay si LeBron James, na nagdala ng malaking kontribusyon sa koponan. Ang kanyang average na dalawampu't pito steals ay nagpakita ng kanyang husay sa depensa. Ang mga tradisyon ng Penan sa Pilipinas ay bahagi ng katutubong kultura na nag-ugnay sa mga tao sa kanilang pananampalataya sa panahon ng mahal na araw. Ito ay isang paraan ng pagpapakita ng debosyon sa Diyos. Sa Mindanao, isang magnitude lima punto pito na lindol ang yumanig, na nagdulot ng pangangailangan para sa mas mataas na preparedness sa mga natural na sakuna. Ang mga tao ay dapat maging handa sa mga ganitong hindi inaasahang pangyayari. Ngayon, ang Philippine Pavilion sa Expo dalawang libo at lima sa Osaka, Japan ay nagtatampok ng mayamang kultura ng Pilipinas. Layunin nitong itaguyod ang turismo at makilala ang bansa sa pandaigdigang entablado. May mga E N E at E C G personnel na nagbabantay sa mga beachfront areas upang mapanatili ang seguridad ng mga turista at pamilya. Kasama din dito ang pagmonitor sa mga aktibidad sa tubig. Sa mga aktibidad na ito, nagdeploy ang E N E ng malaking bilang ng mga pulis para sa operasyon ng seguridad sa Holy Week. Nagsimula ito noong Abril isa at magtatagal hanggang Mayo. May mga paalala ang E N E tungkol sa pag-ingat sa mga ari-arian ng mga bakasyonista habang ang mga ito ay nasa daan. Tumataas ang insidente ng mga aksidente sa sasakyan at nalunod na mga tao. Mahalaga ang pagkakaroon ng kabuhayan para sa mga E E L upang mapanatili ang kanilang pagbabago at pagtanggap sa lipunan. Ito ay nagiging daan upang sila ay magkaroon ng dignidad at pag-asa. Bilang bahagi ng mga programa para sa mga E E L, layunin nitong bigyan sila ng kasanayan na makakatulong sa kanilang reintegrasyon sa lipunan. Kabilang dito ang mga pagsasanay at suporta sa negosyo. Sa kabila ng mga hamon, ang mga E E L ay may kakayahang makamit ang pagbabago sa kanilang buhay. Mahalaga ang suporta ng komunidad at ng gobyerno upang matulungan silang makabangon. Ang mga pasahero ay nakapila na sa check-in counters sa N A I A, na nagpapakita ng pagdagsa ng mga naglalakbay ngayong bakasyon. Sa mga terminal, patuloy ang pagdami ng tao. Samantala, sa P I T, ipinapaalala ang mga ipinagbabawal na bagay sa mga pasahero, katulad ng mga flammable items at matutulis na bagay. Ang mga ito ay dapat na iwasan upang maiwasan ang abala. Dahil sa mataas na demand, maraming bus ang fully booked, ngunit may mga karagdagang biyahe na maaring idagdag para sa mga pasahero. Kaya naman, kailangan ng pasensya mula sa mga biyahero sa panahong ito. Maraming mga pasahero ang hindi nakasakay sa kanilang mga nakatakdang biyahe, na nagbigay daan sa mga walk-in upang makakuha ng mga bakanteng upuan. Sa mga bus terminal, ang mga dispatcher ay nagtatala ng mga pangalan ng mga nag-aabang. Mula Abril isa hanggang Mayo labing isa, umabot sa higit dalawang daan ang bilang ng mga chance passengers na umaasa na mayroong backout na biyahe. Ipinapakita nito ang patuloy na pangangailangan ng mga pasahero. Ayon sa Bus Terminal Management, umabot na sa tatlong libo limang daan ang mga pasaherong dumating sa terminal at inaasahang dadami pa ito sa mga susunod na oras. Ito ay dulot ng pagdagsa ng mga tao sa mga biyahe para sa bakasyon. Mahabang pila ang makikita sa Ninoy Aquino International Airport, kung saan maraming mga pasahero ang naglalakbay patungo sa kanilang mga bakasyong destinasyon. Ang pagdagsang ito ng tao ay tala ng paglalakbay sa mga terminal. Mahalagang dumating ang mga pasahero ng maaga sa airport, partikular na tatlong oras bago ang kanilang flight, upang maiwasan ang anumang abala at mas mapabilis ang proseso ng pag-check-in.
Sa pagpapalakas ng seguridad, ang Land Transportation Office ay nagbigay ng utos upang labanan ang mga reckless na driver, lalo na sa mga pampasaherong bus. Layunin nitong mapanatili ang kaligtasan sa mga kalsada ngayong mahabang weekend. Pinapayuhan ng L T ang publiko na gamitin ang social media at hotline upang mag-report ng mga irresponsableng motorista. Ang hakbang na ito ay naglalayong mapabuti ang seguridad sa ating mga kalsada. Sa Davao City, idinagdag ang maraming seguridad upang matiyak ang kaligtasan ng mga pasahero sa mga bus terminal. Mahigit tatlong libo na personnel ang nakadeploy sa mga crowded areas. Bilang karagdagang pag-ingat, ipinagbawal ang night swimming sa mga beach resorts sa Gubat Sorsogon. Ang pagbawal na ito ay epektibo mula Abril labintatlo hanggang dalawampu upang maiwasan ang mga aksidente. Maraming mamimili ang nagreklamo sa pagtaas ng presyo ngayong araw, kahit na mataas pa rin ang demand para sa isda. Ipinakita ng mga mamimili ang kanilang pag-alala sa mga tumataas na presyo. Ayon sa mga retailer, ang presyo ng isda ay nag-iba depende sa laki at kalidad nito. May ilan ding retailer na nag-adjust ng presyo batay sa kondisyon ng isda. Ang Department of Agriculture ay nagmamanman sa mga presyo ng mga agricultural products dahil sa mataas na temperatura sa ilang rehiyon. May mga hakbang na isinasagawa upang matiyak ang sapat na supply ng mga gulay. Ipinahayag ni Marcos na ang itim na damit ay simbolo ng pagdadalamhati sa gutom, krimen, at kawalang katarungan sa bansa. Ito ay nagpapakita ng sama-samang damdamin ng mamamayan. Isang reklamo ang inihain ng oposisyon laban sa partido ng mga vendor sa COMELEC dahil sa alleged na hindi pagkakaroon ng tunay na representasyon. Ang mga nominado ay hindi bahagi ng marginalized sector. Isang disqualification case ang isinampa laban kay Attorney Christian Shah dahil sa kanyang mga hindi angkop na pahayag. Nangako ang COMELEC na agad nilang ayusin ang mga ganitong kaso. Ayon sa E N E, nag-ulat sila ng dalawampu't anim na insidente na may kaugnayan sa eleksyon, kung saan labimpito dito ay itinuturing na marahas. Kabilang dito ang mga insidente sa B A R M Cordillera at Zamboanga Peninsula. May dalawang libo apat na daan at labing apat na na tao ang naaresto dahil sa paglabag sa gun ban sa eleksyon. Kabilang dito ang mga government officials, sundalo, pulis, at mga sibilyan. Ang N B I ay nag-file ng reklamo laban kay Attorney Roel Lambino at Ronald Cardema dahil sa pagkalat ng maling impormasyon tungkol sa isang fake T R mula sa Korte Suprema. Ang mga pagsasanay ay hindi lamang para sa mga sundalo ng A A, kundi pati na rin sa Australian Defence Force at iba pang mga bansa. Ito ay nagpapakita ng internasyonal na kooperasyon sa depensa. May posibilidad na may mga susunod na ehersisyo pagkatapos ng balikatan kung ang mga kinakailangang kagamitan ay hihilingin ng A A. Ang paglahok ay nakasalalay sa mga pangangailangan ng mga operasyon. Ang mga tagamasid mula sa iba-ibang bansa tulad ng Japan at Czech Republic ay magiging bahagi ng mga pagsasanay na nagpapalakas ng ugnayan sa pagitan ng mga bansa. Ito ay mahalaga para sa pandaigdigang seguridad.